Hello guys, today is April sixth, twenty seventeen and today is our family day. Lalabas ulit kami. So, weird ngayon yung camera ko. Parang sobrang liwanag niya. Hmm? So, ano, quick outfit of the day saka makeup. Ah, uh, so guys, yung aking lipstick. Ba't ganun pa pa yung camera? Parang ano, sobrang maliwanag.
Ha?
Ba't ganun?
Saan?
Ayan oh. Oh. Bakit ganun?
Set, sa settings mo.
Dito kaya ako. Ganun din eh. Oh, bakit ganun? Ayan. Ito ginamit ko itong uh, Fran Wilson Mood Matcher Luxe. Ano, ka-brand to nung ano, magic lipstick na ginamit ko na maganda, na long lasting. Ito rin. Pero iba kasi ito, hindi to siya magic lipstick. Red lipstick lang yan. Tapos nagamit ko na guys, nahanap ko na yung paggagamitan ko ng nitong ano, black na lipstick na, naga, na nabili ko sa Japan Home. Ayan. Bale, ang ginawa ko dito, nilagay ko muna tong red sa buo ng lips ko. And then, nag-apply ako nitong black dito lang. Tapos, ginanon ko lang. Tapos, in-spread ko lang siya. So, ito. Di ba okay naman siya? Ayan. Pakita ko sa inyo yung close-up. At saka, ano guys, ang ginamit kong ano, foundation, ano, itong B B cream ng Daiso. Ayan. Kasi lagi ko itong binabanggit pero hindi nyo, hindi ko napapakita kung anong itsura niya. Tapos yun, ginamitan ko lang ng ano, ng, ano yun, kasi hindi to full coverage guys. eighty-eight pesos lang to, pero ano to ah, maraming laman. Kaya sulit siya sa eighty-eight. Kung onti lang naman yung pimples nyo, wala kayong masyadong ano sa mukha, pwede na to. Eh, medyo may mga pimples, diba ako ng pimple marks. Uh, ginamitan ko lang siya ng ano, nung, uh, ano yun? Foundation stick din na binili ko rin sa Daiso. eighty-eight pesos din yun. Napakita ko na yun sa previous vlog ko, kaya hindi ko na pinakita ngayon. Ito kasi hindi ko pa napapakita. Yun. Tapos, ano, ito sa mata ko, ewan ko kung makikita nyo, di ba medyo ma-brown siya na may may glitter. Ginamit ko yun sa Miniso na ano, ano, eyeshadow pencil na parang bronze na brown. Ayan siya. Ayan. Simple lang sa mata kasi ano na yun sa lips, kaya simple na lang yun sa mata. Tapos yung aking kilay, ang ginamit ko pa rin sa kilay ko yung ano, Sourcil na tatak. Napakita ko na rin yun sa mga previous vlogs ko. Check nyo na lang yung mga dati kong video.
Ito guys yung ano, kasi medyo malabo yung, hindi ko alam kung dahil ba yun sa ilaw namin dito sa kusina. Ayan siya. Natural beige. Pasensya na guys, di na ako nakapag ano ng cutics ko. Tapos itong ano, Fran, Fran Wilson Mood Matcher na Lux. Ayan siya. Hindi ko alam kung magkano yan eh. Binigay lang yan sa akin ng kapatid ko. Tapos ito, eighty-eight pesos lang to. Nabili ko to sa Japan Home. Wala lang, natuwa lang ako kasi kulay itim siya. Ano to, sobrang dark to guys. Kasi sobrang dark. Ayan. So, may nahanapan ako ng use niyan. Tapos, sa accessories itong Buddha beads lang na black. Kasi since parang may pagka-rugged ang <laughs> look ng lola nyo ngayon. Yan. Ano lang to, sampung piso lang to sa ano, sa R F C. ten pesos lang. Pag sa mall yan, mahal yan. Nasa eighty-eight yan. Pag sa mga Japan Home. Pero sampung piso ko lang yan nabili. Tapos, ito lang yung relo na Casio. one fifty lang to sa Robinson Imus. Ito guys, gagamitin ko tong sunglass na to. Nagamit na to ni mama nung nag, ano siya, nakipagkita siya doon sa friends niya. Oh, one hundred lang to sa Preppy. Yan ang gagamitin ko ngayon. Saka itong ano, leather na necklace. Bakit kaya gano'n ang weird ng camera ko ngayon? Ayan oh. Ayan siya. Ewan ko kung makikita nyo. Ano to, fifty pesos lang to sa Trish and Trin, sa Robinson Imus din yan. Tapos t-shirt lang. Lagi lang naman ako naka-t-shirt. Di ko alam kung saan to binili ni mama. Pero matagal na to sa akin. Tapos itong short na to, ito yung isang short na nabili namin doon sa Robinson Imus na tig na ninety-nine pesos lang. Sinuot ko na yung isa. Yung isa, di ba sinuot ko na nung nagpunta kami sa South Mall. Yan, kaya mahaba yan, komportable. Tapos, itong sapatos na to, yan. one hundred plus yata to. Sa Robinson din to eh. Mama, magkano to sapatos mo? one fifty daw to sa Robinson Imus. Komportable siya, guys. Mm. Ano, tela yan eh. Parang tela. Parang rubber shoes na tela. Yan. Guys, alis na muna kami. Mamaya na lang ulit pagdating na namin sa mall. Yung bago na yung store nila. Pero nakaraang ginagawa pa lang yan. Diyan tayo. Hindi, ano? Ano to? Free lang to, ma? Free lang to.
Hmm, kay Papa yan.
Eto, magkano yung ganito? Ube?
fifty-five.
fifty-five dalawa na?
Ah.
Panghimagas.
Ano ba tawag sa ganitong gelatin?
Cathedral.
Cathedral. Masarap yan eh. Tagal ng pagkain.
Tagal ng pagkain natin.
Gutom na mi.
Ayun na.
Mamaya ituro ko sa inyo kung paano ilagay ito lipstick na to. Pagkatapos kumain, pag nag-retouch ako. Ito yung akin. Kaya lang malamig yung kanin. <laughs>
Maganda pa yung ano noon, nung nandun sila sa...
Ito kay mama.
Dito rin ba sila dati?
Oo.
Maganda pa yung serbisyo noon ah.
Ang balo ko.
Kung kailan lumaki, tsaka sumama ang serbisyo.
Yung kay Papa, pinainit niya yung food niya kasi <laughs> malamig.
Ha? Ano?
Si mama nagreklamo kasi ayaw niya ng ulo. <laughs> Ito kaya okay. Kaya lang malamig. Ano yung kay ano? Kay mama.
Ayan mo na, subukan na natin eh. Next time.
Pakbet yan, no? Pero masarap naman yung ano, yung kanyang breaded pork. Yun nga lang medyo malamig. Kaya mama, masarap. Sarap.
Okay lang.
Okay lang. Sakto lang. <laughs> Ikaw pa. Masarap, malamig lang na. Basta masarap. Ubos na. Si mama kinain niya yung ubod ko eh. Hindi ako nakain. Dessert na kami. Masarap nga, masarap naman siya, yung lasa niya. Kaya lang nga. Kasi ino-oven lang nila yun eh. No? Yung cold, yung parang luto na siya, tapos ino-oven na lang nila. Kaya madaling mawala yung init. Ba't ayaw mo simutin? Sayang. Oh, masarap ube. Ay, narangan mo. Ayan, meron pa rin siya, oh. Kahit kumain na ako.
M.
Ano na?
Yung S M na yun, oh, yung sapatos. Saan mo ilalagay yan? Hindi ako magdadala niyan ba?
Ayun sa bag ni Chick.
Oy! Sige na nga, sige na nga para sa pusa.
Ha? Ah. Ah.
Wala.
Hindi na magano yun. Na-absorb mo na naman yun.
Nagre-retouch pa ako. Diyan muna, nagre-retouch pa ako. Diyan muna.
Saan mo ilagay dito?
Hmm.
Bunukbukahin mo.
Tapos ito yung black lipstick. Dito mo lang lalagay sa milik. Ha? Masyado makulay. Tapos ganun.
Sarap pa naman.
Ay, paano ba ito?
Ah.
Tapos gagana na.
Hindi nasisingaw yan. Okay.
Yun. Yan. Tingin na naman si Papa ng relo. Ba't magkano ba dito pa? Magkano ba dito? Yan yung ta- ano ba tina-target mo dyan?
Strap.
Tunay ba yan? Rekla-reklamo pa sila. Sila Papa na hindi masarap yung pagkain. Pero naubos naman namin yung kakay kinain namin doon sa Goldilocks. Oy. Di ba masarap?
Hmm?
Di ba masarap?
Okay naman, masarap.
Okay naman, malamig lang.
Nagyan pero pagka ano.
Maganda yung ano, bikini.
Ah, ba't maliwanag pero ba't ngayon madilim? Tingnan ko ako.
Ito. Bakit? Ayun oh, kaya lang labas dyan, no? Ang ganda.
Hindi yung kaso sa iyo, no?
Oo, saka kita yung tiyan ko dyan. Pero ang ganda. At least di kita yung ano mo, braso mo. Pet Express. Ginugroom nila yung aso, oh. Ang cute. Ang cute nung ano, yung isang aso. Parang sorry. Ang cute nun nung bait, no? <laughs> Nung, it, nung itim, ang cute. Bait. Sana humarap. Ayun, ang cute. <laughs> Ang cute.
Oh.
Oo. Yung isa tahimik, oh. Ang cute.
Ito makulit.
Yan, dapat yan, no?
Eto, bagay to kay Doggy.
Oo.
Ganito kalaki, ten thousand. Pero ano yun, oh, makapal yung bakal. Tingnan mo, oh. <laughs> Yung balloon. Ma, tabi ka dyan, nakaharang ka sa view. Yung ano. <laughs> Ang ganda. Dito na naman si Mama sa Fred. Titingin na naman ng damage. Damage. Yeah. Magkano yan? Ito susukatin ko. one fifty na lang daw to eh. Yung itsura niya. Medyo awkward dito sa kamay. Hello guys, ano pala, two hundred pala yun, hindi pala yun one fifty. Kaya nabunuhan ko na lang ng one hundred. Di dapat ako bibili ngayon kasi nga ano, umorder ako sa Shopee. Kaya ayokong gumastos. Pero inabunuhan ko na lang kasi nakakaya naman din ako kunin. Pero two hundred yun.
Ano eh, may bago na ako in-orderan sa Shopee. Mas mura doon kaysa sa Lazada. Kaya baka sa Shopee ako order. Pero depende pa yung kung maganda yung service nila. Baka doon na lang ako mag, magbili. Ayan. Daming tao dito. Tapos ano, hindi, okay na, okay na.
Doon ka oh, sa banda roon. Doon.
<laughs> Kinakaya kasi sabi nag-start na mag-start. So yun, kaya tipid-tipid muna ako ngayon. Hindi muna ako masyado magbibili. Kaya lang yun nga, napabili ako ng ano, ng damit. Pero one hundred lang naman yun. Eh, balak ko sana bumili dun ng sa kids section ng singsing. Kasi di ba pag kids, sa mga singsing ng kids para maliliit, eh, ga-, balak ko siyang gawing midi ring. Kasi pag umorder ka online, mahal din yung shipping fee. Mas mura kasi ang item sa Shopee, pero ano, mas mahal ang shipping fee. Kaya titingnan ko dyan sa kids section dyan kung may magugustuhan akong singsing para hindi na ako order dun sa ano, sa Shopee. Kung maganda rin yung bago. Magkano kaya ito, ma? Magkano siya?
May less ten percent pa yun.
six hundred sixty? Mm. Nandito na kami sa kids na ano, accessories. Tingin ako ng ano, ng singsing, gagawin kong midi ring. Ito oh, magkano kaya ito? ninety-nine. ninety-nine. Video. Tatlo na siya. Mahal? <laughs> Tatlo. Kaya lang one seventy-nine. one seventy-nine, ma.
Alin?
Ito, tatlo na.
Ang liliit niyan.
Hindi, midi ring nga eh. Nandito lang siya.
Ano ka ba?
Ano kaya ngayon yan? Wala bang mura?
Nangingitim pati yan. Pwede ba dito?
Tingnan mo muna, baka hindi matibay yan. Babayaran mo yan. Ah, huwag na! Malambot. Kapit ka na lang dyan.
Yan.
<laughs> Ang cute. Ah, pag hinahawakan, gumagalaw.
Hindi, umaano talaga.
<laughs> Ang cute.
Hindi, kusa na yan nag-ano.
May oras.
Ito na, ma'am.
Bago bukas na yung Panda Manila. Dati may Panda Manila na dito, nag-close lang. Kasi nag-open sila dito ng second floor.
Dami natin pagkain sa Bea.
Bili na naman sila ng ano, popcorn.
Tig fifty yan. Binili mo. Close ko na guys yung vlog. Wala naman kasi akong haul. Bye-bye na! Uy! Bye-bye.
Pa, bye-bye!